Okay, okay. Good morning mga kalapatids. Ah, kamusta kayo lahat? Araw ng linggo ngayon. Ah, meron tayong inabangan sa club ng C H P A mga kalapatids. Ang bitaw pala nila ay Valenzuela mga kalapatids. So ten oh five, pinakawala ng mga ibon natin. Grabe panahon. Ayan. Ah, sila lang yung club na natuloy dito sa Cavite. Kasi ang C P S A, Cabcom, nag-cancel sila kahapon. Ang, C- ang C H P A tuloy sila. Kaya hintay-hintay lang tayo mga kalapatid. Sumali tayo sa one hit nila. Ang sinali natin, limang ibon mga kalapatids. Ang sinali natin. Ito, weather natin dito sa Dasma ngayon. Ayan, paikot tayo mga kalapatids. Ah, time check natin. Ah, ten eleven na. So ten oh five pinakawalan mga ibon natin mga kalapatids. So andito na tayo sa loob. Abang-abang na lang tayo. Ah, naka-ready na ibon natin. May panghagis tayo mamaya. Ito mga kalapatids. Panghagis natin para sa mga ibon natin. Ayan, paikot yan. Ah, wala namang ulan dito pero makulimlim mga kalapatids. Ayan, grabe, papuntang upland no. Ang dilim mga kalapatids. Ayan, paikot tayo. Talagang di nagbabago panahon, makulimlim talaga. So abang-abang na lang tayo mamaya mga kalapatids sa pagdating ng ibon natin. Sana makumpleto yung limang ibon natin kasi uh, naka-entry yon sa club ng C P S A. Tapos sa Cabcom, isasali din natin yon. Baka sa Martes, uh, ilaban ulit natin sila mga kalapatids. Kaya abang-abang na lang tayo. Okay, okay mga kalapatids, uh, nasa one four speed na lang tayo. Ito na yung ano, ito na yung kalaban natin. Umuulan na dito sa Dasma mga kalapatids. Time check natin, ten thirty-four na ng umaga mga kalapatids. So mamaya pag dumating ibon natin, basang-basa tayo nito. Ito na, pumapatak na dito sa lugar ng Dasma mga kalapatids. Ayan oh, grabe. Sana umuwi yung mga ibon natin, yung limang, yung limang sinali natin. Abang-abang na lang tayo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, ito na nga yung kalaban natin. Ah, bumuhos na yung malakas na ulan dito sa Dasma mga kalapatids. Ah, nasa one three speed na lang tayo sa mga ibon natin. Ayan. Grabeng karera to ngayon sa norte mga kalapatids. So, bali limang ibon lang yung inabangan natin sa C H P A. Ah, Valenzuela, pinakawalan mga ibon natin mga kalapatids. Ayan, ulan na oh. Oh, palakas pa ng palakas to. Basa tayo nito mamaya. Sana hindi magloko ibon natin, hindi dumapo sa bubong. Ah, sana rumekta sa landing board. Ah, good luck na lang sa atin lahat mga kalapatids. Nandito na siya mga kalapatids, ang ibon natin, blue bar.
Eh, isa, lumayo pa, lumayo. Nasa bubong mga kalapatids. Mga kalapatids, sa kahapon ah, nagbitaw ang C H P A sa lugar ng Valenzuela. Ah, pinakawalan ng ibon. Ah, grabe ang nangyari sa mga ibon natin. So, ang ibon natin, sumali tayo limang ibon. Ah, cut off lahat yung ibon. So, late na talaga ang release ng ibon ng C H P A kahapon. So, yung mga ibon natin, lahat cut off. Ibon natin na sinali sa pa one hit nila. So, ayos pa rin mga kalapatids. At least, uh, kompleto ibon natin na kinarga yung limang ibon natin. So, gawa ng walang tigil ang ulan kahapon mga kalapatids. Uh, sentrum tayo. So, bukas, hindi natin sure kung matutuloy pa ba yung karera nila bukas. Kasi kargahan na naman, Martes. Ah, di ko sure kasi hanggang ngayon walang tigil ang ulan dito sa lugar ng Dasma. So, naudlot na naman yung ano natin mga kalapatids, yung sprint race. Ah, maganda sana yung laban yun. So, sana matuloy na yung sprint race natin sa linggo mga kalapatids. Salamat sa suportang tunay mga kalapatids sa Mulawin King's Loft. Ah, abangan natin sa linggo kung matutuloy yung karera or bukas. Kasi pag Martes, ah, meron silang palaro, one hit mga kalapatids. So, abang-abang tayo sa Martes mga kalapatids.